Ano ba gusto mo ngayon kung malibot sa'yo si Mami Oli?
Ay, la, ay, sa ako niya.
Ah,
Salamat sa binigay sa akin ni Mami Oli, tsaka po kayo.
hindi nga.
Salamat po.
Eh, ano pa ba ang kulang sa'yo? Ayaw mo naman lumipat ng bahay.
Eh, ko, eh, pakita kayo.
Pakita natin yung bike mo.
Ah,
Eh, pakita mo na. Ayun.
ay, ah, talagang yan na yung ginagamit niya.
Yung gulong. Ayun.
Eh, bakit meron pang watawat? Ba't may watawat pandala?
Eh, kung lang yun, kumbaga para maputol na yung utong sa akin daw.
Ha?
Utong sa akin yung mga kapitbahay doon. Kaya nilagay ko ng, nasa ko nalagay ng goma.
Ah, kala ko watawat, may watawat pa ng Pilipinas eh.
<laughs>
At, eh ano pa ba ang maipaglilingkod natin sa'yo? Lilipat ka na ro sa
Ano mo sa akin, pasalamatan ko.
Hindi nga, lilipat, pwede namang lumipat ka na ng tirahan doon sa misis mo.
Ay, hindi pwede raw.
Bakit hindi pwede? Payag naman sila.
Pa, hindi, tanggap ka na, tanggap ka naman ng mga,
Ay, bawal ako. Tala, ayoko pa. Ayoko pa. Alay, anak ko raw. Mahirap sasabihin tapat kayo.
oo nga, nakausap ko sila.
Ha? Sasabihin ko tapat kayo.
Mm.
Baka may mangyari sa buhay ko ron. Hindi sasagutin nila ako.
Ah, ayaw nyo, ah, ayaw,
Dahil hindi ko kasundo yung mga bayaw eh.
hindi, mabait naman sila eh.
Oh, paano mangyari sa buhay ko ron? Sa hindi ako nila sasagutin. Eh, kung mamatay ako.
Ah, eh, doon,
Oh, sabihin sa akin. Eh, hindi ko eka inaano, hindi ko eka pinapatayan.
eh, di, ah, doon ka na lang titira sa, ah, teka muna, ah, doon ka na lang, ah, hayaan mo na.
Oh. Eh, kagalit ko yung asawa eh. Naging kabit eh. Hindi kami nagkikibuan eh.
Ibig sabihin, doon ka na titira dito ka na kilakap titira.
Oh.
Kaya nga ito.
Oh, doon na lang ako kay Kapitan.
Kung dad,
Doon na lang ako kay Kapitan.
kung dadalaw, hindi, kung sakasakaling,
Natutuwa na ako sa buhay. Buhay. Dinadalaw niyo ako, pinupuntahan niyo ako.
ah, kung sakasakaling makakalabas ako, aabutan kita doon kila Kapitan, kila Kap.
Opo, mamaya.
Eh, hindi muna mamaya. Ala pa akong driver eh. May mga trabaho yung driver ko eh.
O, pagkahapon, mga kwan, mga sabihin sir, tatapat ako sa'yo. Halimbawa, mga alas 7, ando na ako pagka ako eh, alas 6, pala, alas 6.
Ay, alas 7 na gabi. Gabi naman.
Eh,
Alas 6. Eh, kasi magogoma ako, di-deliver pa ako. Mga alas 6.
ah,
Kaya pasimpunta niyo ron.
sa gabi kita lilibutin.
Maganda lalaki pala ako. <laughs>
<laughs> Eh ano ba gusto mong pasalubong kung pupunta kami sa inyo? Ano yung gusto mong pasalubong?
Opo. Opo.
Opo. <laughs> Ano yung gusto mong pasalubong?
Ano pasalubong gusto mo?
Ha?
Pasalubong ano daw gusto nyo?
Oo.
Ano gusto mong pasalubong dadalhin nila?
Ayo.
Ano nga gusto mo? Sabihin mo.
Eh, bigyan mo na ako ng Ng kape, mga grocery, parang meron akong sa umaga.
Kape.
Yung,
Hinebra, ayaw mo ba ng Hinebra? Hinebra, ayaw mo.
Ano?
Hinebra. Hinebra, ayaw mo ng Hinebra.
Ano daw?
Ayoko.
Sigurado ka, ha?
Eh, baka sumakay, may sakit ako sa puso, baka kumuha.
<laughs> Ganun na lang, pag nakalabas ako, ingat na lang at po-forward ko kay...
Ah, po. Salamat po.
Salamat po. At di, mm, makikape ka muna dyan kay Mami Connie.
Bye-bye. Bye-bye na lang. Salamat po.
Pinagkape ka na ba ni Mami Connie? Mag-abono muna ka mo.
Kadarating ko lang, hindi pa po. Kadarating ko lang po eh.
Eh, mag-request ka ng kape kay Mami Connie at abono ka muna kamo ngayon.
Ah, sige.
Mami Connie, abono po muna kayo ngayon.
Magpakape muna kamo kayo.
Sige, okay lang.
Okay lang ha. Salamat. Bye-bye.
Salamat din po. At eto sa kabilang linya, may kausap din ako sa kabilang linya. May makulit din sa kabilang linya eh.
Ah, si Kuya, Kuya Au.
Eto, eto pa yung may kausap din po ako sa kabila eh. Oh. Ay, kamusta po ba Mami Connie?
Ah, sige, sige, sige.
Napupunta kayo sa Balante?
Pagkakape ko na lang muna. <laughs>
Kaya nga po napupunta kayo sa Balante.
Oh, nagpupunta pa ako. Ngayon, di ako nagpunta ngayon.
Mm.
Pahinga muna ako sa bahay. Bukas naman.
Kaya nga po. Ay, abono muna po kay Lolo Itoy. <laughs> Pagkapihin niyo muna.
Mhm.
Eto, may kausap din ako sa kabilang linya. Oh, ayan oh. Ano? Yung isang makulit din.
Ah.
Oh, ayan, ganda ng smile oh.
Ay, <laughs> si Billy.
Oh, pakita ka sa camera. Oh, ayan na, oh.
Ay, ba't nahihiya ka? Ay, ba't nahihiya ka yata?
Oh, pakita ka, pakita ka. Oh, hindi ah. Oh.
Oh, pogi din. <laughs>
<laughs> Pero,
Oh, kasi pogi kayo lolo sa'yo.
Oh. <laughs>
<laughs>
<laughs> pareha silang ano, pareha silang mahirap kausap. Hindi naman mga Intsik, hindi naman mga Hapon.
Ah,
Ba't kahirap kausap? <laughs> Ah,
ha? O sige, kausapin mo na, matapos na.
sige po, salamat po, Mami Connie. Pag nakalabas na lang ako at makalibot po diyan.
Oh,
Ah, sige po. Habang pinagkakape nyo, i-short video nyo para po pinagmerienda ni Mami Connie, <laughs> maipakita po kay Mami Oli.
sige. Oh, sige.
Baka bukas mga Pebrero, baka maandyan na yung ating kape.
Ah,
Dahil nung December pa hinulog eh.
dumating na nga saan.
Ah, kaya nga po, ako'y paubos na rin ng kape ko eh. Kaya sana dumating <laughs> dumating
Yan.
Kaya nga sana nga.
na yung box.
O sige, kausapin niyo, pagkakapihin ko na to.
Ah, sige po. At si Kuya,
Gusto niyo ba tinapay?
talagang abonohan pa.
Kanin, gusto niyo?
<laughs>
Kape lang daw, ayaw ng kanin.
Ah, sige po, sige po. Kape na nga lang, para mas masigla siya.
Sige. O sige.
O, sige po.
Okay, bye.
Bye-bye. O, ikaw naman, anong problema mo? Kuya Billy?
Gulong pa gulong. Hindi ko ang problema ko.
Ano yung gusto mo? Gulong ng kariton. Ah, hanap tayo ng gulong ng kariton.
Bang ayo, yung bike ko eh, may hiwa eh.
Kaya nga, gulong ng kariton ng kailangan dyan para mas matibay. Okay?
Hindi po ah.
Eh ano ba? Eh gulong ng ano, pison. Gulong ng bulldozer, ayaw mo ba nun? Ha?
Hindi.
Eh ano ba yung ginagawa mo? Kala ko pagagawa mo na. Tama si Lolo Itoy, si Lolo Itoy na, si Lolo Itoy naman ang tumawag kanina.
May ginagawa pa. May ginagawa ko eh.
Dali mo sa gawaan ng kotse. Baka may mga lumang gulong ng kotse doon. Pakabit nga kamo nito.
Oh, ang laki.
<laughs> Ah, para hindi ka mabubual. Ayan, kakwentuhan po natin si Lolo Itoy at si Kuya Billy. Ayan, oh. Nangungulit na naman. Mag-hi ka nga, nakikita ka nila.
Ay.
Ah, kantahan mo nga sila.
Wala akong kanta. Wala akong ano eh.
Ha? Di ba yung kinakanta mo yung Jopay? Pengin pambiling tinapay. Di ba yon? Kinakanta mo yung Jopay?
Jopay, kumusta ka na?
Ay. Kamusta ba yun? Di ba pengin Jopay, pengin pambiling tinapay. Ganun ata yun.
Tindag.
Paano ba yun? Paano ba yun?
Hindi naman kami na.
Paano ba yun? Ayan. Shout out po sa lahat. Shout out kay Mami Oli at kay Mami Hello at kay Daddy Brian. Shout out. Ayan po si Kuya Billy. Pakita ka sa camera. Nakikita ka nila. O, ayan. Kailangan niya raw po ng gulong ng bulldozer o gulong ng pison para sa kanyang bike. Yan, kanina po kakwentuhan natin si Lolo Itoy. Yan, kahit nasa bahay lang si Kuya Au, ayan. Kahit nasa bahay lang, eh, Tinatawagan po nila. <laughs> Yan, salamat din po kay Mami Connie at napadaan na naman si Lolo Itoy doon at siyang pagkakapihin niya. Salamat po. Salamat. Thank you.